May ano.
Magandang tanghali sa inyong lahat. Nandito <laughs> nandito kami ngayon sa
Live na ah.
ano sa bahay ng aking kapatid, ang mga pinsang kong mga ganda. Uwi na po sila sa Maynila.
Kapansanan!
Naghantay po sila ng bus. Habang wala pa po ang bus, kumakain po sila ng tanghalian. Um, uwi po sila next year uli.
Kakain kami ng ano, ng mga pagkain probinsya.
May. Oh, ito po ang mga dala nila. Marami. Dala po ito sa Maynila, mang sari-sari, mang kalabasa, papaya, saging. <laughs> Ito po ang aking kapatid. <laughs>
Ako na nuklay.
Kaya mga pamangkin, mga apo sa ano. Hindi pa naman apo sa tuhod eh. Apo, pamangkin lang. Ano? <laughs> Good morning.